Uwi na ang mga pusang gala. Lamig-lamig. Inikot namin yung city town. Pero mas malamig pag malakas ang hangin. Ngayon hindi masyado. Kahit na hindi, di baling mag-snow guys. Wag lang malakas ang hangin. Yung humid ba? Mas malamig yun kaysa sa snow. Ay, paggabi na. Paggabi na dito. Yan. Manipis na yung snow kasi natunaw kanina dahil lumitaw ng konti si Haring Araw. Kaya hindi, hindi na masyadong makapal. Dami namin nalakad. Uy, more than one hour na kaming naglalakad ah. Pero okay lang. Naikot na namin yung buong town. The whole town. We walk around. Ayan. Malapit na kami sa bahay. Ang tahi-tahimik talaga dito. Wala akong makitang marites kahit isa. Wow, sa wakas may nakita akong Christmas light kulay white. Ay naku, pati bundok namumuti oh. May snow din. Ayan oh guys. Walang tao. Ganyan lang yung mga bahay dito. May mataas na lugar, may nasa mababa. Ayan. May ito, ang lawak ng bakuran niya oh.
But it's expensive, no?
Ah, walang katao-tao sa labas.